Sige! Sige! Tatapusin ko na to! Ano?
Sana, tinuruan mo na lang yung kapatid mo na gaya mo, tanggapin niya na pinagsawaan mo na siya.
Hayop ka talaga.
Dala na! Ayaw mo talaga akong tigilan na! Ano? Tuluyan mo na yan! Para mawala na yung presyo natin sa buhay.
Palang alam ko na masikip na tayo dito sa bahay na to eh. Kaya gagawa ko ng paraan para mapalayas kayong lahat sa lupain ko.
Kung mababayaran niyo sina Roger sa lahat ng mga nagastos niya sa pagpapatayo ng bahay, ia-award sa inyo ng korte ang karapatan niyo sa bahay.
Itong dokumentong nagpapatunay na sa akin ang bahay na to. Huwag kang mag-alala, Roger. Babayaran kita sa nagastos mo sa bahay ko. Layas! Nay! Muntik na mamatay ang nanay ko! <laughs> Talaga, Susie? Ngayon ka pa talaga na konsensya? Pagkatapos mo kampihan yung mga demonyong yan? Ngayon mamili ka! Kami ni nanay o sila? I'm sorry, mahal ko si Roger. Sino ka?
Hoy!
Bitiwan mo! Bitawan mo ako!
Ano ba? Susi, ano ba?
Sino to?
Susi!
Sino to? Ano? Mukha mo!
Tama na!
Mukha mo!
Tama na!